Magandang araw! Welcome sa Lingua Tune kasama sina Teacher Sally at Teacher Saul. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon buhat sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa four, ikalabing isang bahagi. Kaya pala. Nardo, hawakan mo nga sandali ang kadena ni Libot. Nakalimutan ko lamang ang pitaka ko sa bahay. Ang pakiusap ni Aling Belen sa kapitbahay niyang pitong taong gulang. Pagtalikod ni Aling Belen, sumibat ng takbo si Libot. Waring alam niyang kayang-kaya niya si Nardo. Liko sa kanan, liko sa kaliwa, tumba sa isang basurahan, tawid ng daan, habol sa isang pusang naraanan at walang ano-ano ay tumigil sa isang bakuran. Tumahol ito ng banayad. Lumabas ang isang asong puti na kulot ang balahibo. Nag-amuyan ang dalawang aso. Halatang-halatang dati nang magkaibigan ang dalawa. Natawa si Nardo. Kaya pala, wika niya sa sarili. Maya-maya ay tumakbong muli si Libot. Takbo na naman si Nardo. Sa wakas ay tumigil ang aso. Umupo itong nakalabas ang dila at humihingal. Umupo rin si Nardo. Nasa harap na pala sila ng kanilang bahay. Siyang pagpanaog ni Aling Belen. Pasensya na, iho. Hinanap ko pa kasi ang aking pitaka, ang sabi niyang hiyang-hiya. Inip na inip na siguro ang aking aso. Alam mo, mahilig itong maglilibot kaya Libot ang pangalan niya. Kaya pala, muling sinabi ni Nardo sa sarili na humihingal pa sa pagod. Narito ang mga tanong para sa pag-unawa. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Number one, ano ang pangalan ng may-ari ng aso? A. Belen. B. Nardo. C. Libot. Ilang taon na si Nardo? A. Anim. B. Pito. C. Walo. Kaano-ano ni Nardo ang may-ari ng aso? A. Kapitbahay. B. Tiyahin. C. Kamag-anak. Ano ang nakalimutan ng may-ari ng aso sa kanyang bahay? A. Abaniko. B. Panyo. C. Pitaka.
Saan papunta ang may-ari ng aso at ang aso? A. Mamamasyal. B. May bibilhin. C. May papasukan. Pang-anim na bilang. Ano ang pangalan ng aso? A. Bimbo. B. Libot. C. Limbo. Ano ang hinabol nito sa daan? A. Bata. B. Pusa. C. Manok. Ano ang itinumba nito sa daan? A. Basurahan. B. Bata. C. Poste. Sino ang sadya ng aso sa ibang bakuran? A. Isang aso rin. B. Isang pusa. C. Dating amo. Alam ba ni Aling Belen na nakalibot na ang kanyang aso? A. Oo. B. Hindi. C. Marahil. Sunog, sunog. May sunog, may sunog sa gawing kanluran. Malaking lagablab, hayon at pagmasdan. Mga alipato at nangagliliparan, makapal na usok pagawing silangan. Halina, halina at pagtulong-tulungan, patayin ang sunog sa gawing kanluran. Saklolohan yaong nangasusunugan, magligtas ng kahit anong kasangkapan. Bigyang daan natin bomberong sasakyan, patungo sa puok ng nasusunugan. Pagkaba ng dibdib ay pakaiwasan, nang magawang maayos ang dapat gampanan. Paglaki ng sunog ay di mapigilan sapagkat walang tubig sa mga lansangan. Truck ng bumbero hindi pa makaraan sa mga sasakyang tumirik sa daan. Sunog pala itong tumupok sa bayan na nagmula sa isang iniwanang kalan. Kahoy na may ningas, lagpak sa basahan, nagsilbing pantitis sa buong tahanan. Narito ang mga tanong para sa pag-unawa. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Unang katanungan, saang gawi naroon ang sunog? A. Kanluran. B. Silangan. C. Timog. Pangalawa, saang gawi papunta ang usok? A. Kanluran. B. Silangan. C. Timog.
Saang gawi papunta ang hangin? A. Kanluran. B. Silangan. C. Timog. Ano ang nagliliparan? A. Alipato. B. Kahoy. C. Yero. Sino ang dapat saklolohan? A. Mga bombero. B. Lahat ng tao. C. Mga nasunugan. Pang-anim, sino ang dapat bigyang daan? A. Mga bombero. B. Lahat ng tao. C. Mga nasunugan. Saan papunta ang mga bombero? A. Sa kanilang istasyon. B. Sa pook na may sunog. C. Sa gawing timog. Pangwalong katanungan, bakit lumaki ang sunog? A. Kulang sa tubig. B. Kulang sa tumutulong. C. Kulang sa bombero. Bakit dapat iwasan ang pagkaba ng dibdib? A. Nang di magkasakit. B. Nang makagawa ng maayos. C. Nang hindi lumaki ang sunog. Ano ang pinagmulan ng sunog? A. Kuryente. B. Kalan. C. Kandila. Senyas sa usok. Nakakita ka na ba ng ilaw trapiko sa daan? Sa pamamagitan ng kulay ng ilaw na nakasindi, nalalaman ng lahat kung kailan dapat tumawid at kailan dapat huminto ang mga tao at sasakyan. Nagagamit din ang usok bilang pansenyas sa mga nasa malayo. Halimbawa, ang dalawang malaking kimpal na usok ay maaaring mangahulugang may tao sa lugar na pinanggalingan. Ang anim na kimpal ng usok na salit-salit na malaki at maliit ay maaari namang mangahulugang saklolo, saklolo. Upang makapagpausok ng marami, kumuha ng mamasa-masang kahoy at papagningasin ito. Kapag umuusok na, takpan ito ng malaking pirasong lona, kumot o dahon. Kapag biglang inalis ang takip, isang maliit na kimpal ng usok ang paiilan lang. Kapag tinagal-tagalan naman ang pagtakip dito, malaking kimpal ng usok ang paiilan lang. Ang mga kimpal-kimpal na usok na ito ang maaaring bigyang kahulugan.
Narito ang mga tanong para sa pag-unawa. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Unang tanong, paano malalaman sa ilaw trapiko kung kailan tatawid at kung kailan hihinto? A. Sa pamamagitan ng pulis na nagtatrapiko. B. Sa pamamagitan ng kulay ng ilaw na may sindi. C. Sa pamamagitan ng busina ng mga sasakyan. Pangalawang tanong, ano ang isang pansenyas ng mga malayuan? A. Senyas sa usok. B. Senyas sa kamay. C. Sigaw. Anong uri ng kahoy ang mausok? A. Magagaan. B. Sariwa o mamasa-masa. C. Tuyong-tuyo. Paano mapauusok ang kahoy? A. Ibilad ito. B. Basain ito. C. Pagningasin ito. Panglimang katanungan. Ano ang dapat gawin sa umuusok ng kahoy upang magkimpal-kimpal ang usok? A. Buhusan ng tubig. B. Pagtakip ng pansamantala at pag-alis ng takip. C. Pag-ihip ng malakas pagkatapos ng mahina. Ano ang mangyayari sa usok kapag inalis ang takip? A. Bababa ito. B. Mawawala ito. C. Papailanlang ito. Pangpitong katanungan, para kanino ang senyas sa pamamagitan ng usok? A. Sa mga taong abot kamay. B. Sa mga taong abot dinig. C. Sa mga taong nasa malayo. Ano ang ibig sabihin ng berdeng sindi ng ilaw trapiko? A. Huminto at maghintay ang mga naglalakad. B. Maaari nang tumawid ang mga naglalakad. C. Bawal ang maglakad. Ano ang ibig sabihin ng pulang sindi ng ilaw trapiko? A. Huminto at maghintay ang mga naglalakad. B. Maaari nang tumawid ang mga naglalakad. C. Bawal maglakad. Kanino higit na angkop ang paggamit ng usok bilang pansenyas? A. Mga pulis sa daan. B. Mga taong napadpad sa mga ilang na pook. C. Mga bata sa paaralan.
Yan lang muna. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Paki-like, comment, share, at subscribe. Hanggang sa muli. Paalam!